Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.
Na ICU. When did you see her? Ano number niya? 20. 20 pa lang?
Dahil pa.
Sarap pa. Di ba sa pagpatak ng alas 11, saglit tayo. Kita.
Ah! Aray! Ah! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ah! Aray!
Sunod sa pira. Ito. Salamat daw kami dito. Dali na, dali. Alam yun.
Ano mga magamitin mo dali? Huwag ka nang bahala yun.
Hindi ko alam.
Bakit? Wala ba ka?
Hindi ko alam.
Sagot. Bilis!
Hindi ko alam.
Saan mo? Makamatake. Oh, itinik bolek eh. Wala ba ka? Ba't ka ganyan ang ganyan, ha? Diba? Bilis. Tulog ko na. Patay yun.
Hindi ta.
Matay sa hininga ko, bad breath eh.
Ah, wala ka Philip eh.
Lakas ng patay. Balik ate. Wala dyan, huwag na tubig, balik.
Ibig mo yan.
Namatay sa lasa. Ano ka tubig?
Pagod si ate.
Ah, tulog na. Tapos pala mamaya-maya ka ginising ano, para makapahinga ka pa dyan. Pagising, pagod ulit.
Then may
Tikbalang ang tingin ko eh.
Ay, hindi tao.
May nakita ko tao na yun.
Oo.
Yun na tapos parang papalag. Bigla nawala, pupunta lang.
May puta.
Pasok. Hindi yan. Hindi, namatay na kasi. Baka marami. Ayan ba? Ate, balik mo. Yan, tutulog dyan. Pinapatulog mo.
Oo, tubig bisan. Oo, na na.
Kaya mo na yun.
Sige mo tubig.
Sabi pa yata.
Oo.
Balik. Tinukuha ng tubig, dali.
Yung mo tubig daw.
Ano ko tubig ito?
Yung tubig.
May pagpag yan.
Ay, patay!
Nasa bali na.
Lagi po.
Alam mo, sabi ko. Hindi, meron pa, meron pa.
Ay,
Pinabalik ko kaya alam niyo na yung ano.
Oo.
Inom ka madali. Inom ka madali.
Sa cellphone ko lang dati napapanood itong ganito eh.
Susuka ka? Pag susuka ka, isuka mo ha. Labas lahat, dali. Lahat. Kasi may pambabel. Bilis. Yan na ang pampurga natin sa mga demonyo. Kumikilig-kilig ka pa dyan ah. Labas lahat sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Saan asawa niyo ba?
Yung asawa ko sir, nasa ICU.
Ah,
Pinsan ko kuya. Pinsan ko sir.
dahil pinsan niyo siya, sir, lahat na isusuka niya, niinumin niya para hindi bumalik.
Ah.
Bilis, labas dyan! Ano?
Evil spirit ang mga.
Balik!
Balik. Uy.
Evil spirit si madam. Susuka uli yan, sir. Marami pa yan pag ganyan.
Huwag mo lang alisin, sir. Marami ka pang
Yung nagsasalitang yon, napoksa ng tali, baka makapalag. Hindi, tatalian yung mga gawin.
Malaki-laki yan. Mahirap pigilan niya.
Pakipugutan na ulo. Bagsak.
Oh, listo kaya.
Balik natin.
Tayo, alis na tayo. Lilipat siya. Kaya dito, nilipat siya na
Ano nangyari sa iyo?
Loko na niya.
Wala na.
Kailangan ko pa tubig dali. Saan ka nakatira?
Wala nga po kami, sir.
Bangbang po kami Calaca.
Bangbang ka lang ah.
Akala ka, Mindoro?
Hindi. Taga.
Ang anak ko.
Anak ko! Ang anak ko! Dalawa! Ang anak ko dalawa! Miss ko na kayo! Ang anak ko namatay! Miss na miss ko na kayo! Sobrang sakit! Hindi pa rin ako nakakamove on! Ang anak ko! Diyos ko po! Miss na miss ko na kayo!
Ah, may ano siya, mental health issue.
Ay! Ang anak ko! Miss na miss ko na siya! Panginoon ko! Bibigyan ko ulit ng anak para sa aming mag-asawa! Ang Panginoon ko ba?
Wala na, wala na.
Biyayaan mo kami ng isang anak! Para mabuhay nagkasala!
Ano na? Neng, balik na.
Ang anak ko na!
May ano niya, mental health.
Ah, anak ko! Diyos ko po! Anak ko! Anak ko! Dalawa!
May depression.
May?
Ah, depression. Mas maganda magpunta rin sa ano, psychiatrist.
Oh,
Bukod sa halo-halo yung nangyari dyan. Kasi nga vulnerable siya, nilapitan ng mga doktor, ng mga elemento.
yung una, yung sasawa ko na sir.
Hindi, pati siya. Pati sa tao.
Kapatid siya. Oo.
Sa asawa mangkukulam tsaka tikbalang. Ito, malamang nilapitan din ng mga yun. Kaya hindi nauubos marami.
Ang anak ko!
Vulnerable, yung mga vulnerable kasi yun yung tinitira ng evil spirit.
Ang anak ko!
Diba, sino yung nadidepress, bagong sayang, kung ganyan.
Oo.
Ang anak ko!
Ito ay may halo na kailangan pang psychiatrist.
Miss ko na kayo!
Bakit natin?
At ako naman, ang papagamot. Ako naman.
Bigyan niyo muna ng upuan. Paupo lang mo muna.
Sige na, ika.
Ilan taon ba yung anak niya namatay?
Nasa bulto siya.
Ano natin, test natin. Ano ba? Ano na? Ano ba? Bubuntis ulit yan sa ano ba?